Maligayang pagdating, mga manonood. Ngayon, susuriin natin ang buong kwento ng The Electric State, isang nakakabighaning sci-fi na pakikipagsapalaran na nakatakbo sa isang nakakatakot na dystopian na mundo. Ang pelikulang ito ay sumusunod kay Mitchell, isang matatag na dalagitang babae, habang siya ay naglalakbay sa isang giyerang sinira ang Amerika. Hinahanap ang kanyang nawawalang kapatid na lalaki kasama ang isang misteryosong robot. Suriin natin ang buong kwento, mula simula hanggang wakas. Ang pelikula ay nakatakbo sa isang alternatibong bersyon ng dekada 1990, kung saan ang isang nakasisirang digmaan sa pagitan ng mga tao at artipisyal na talino ay nag-iwan ng sibilisasyon sa guho. Ang tanawin ay puno ng mga abandonadong lungsod, mga depektibong battle drone, at mga labi ng isang nawalang teknolohikal na panahon. Ang ating pangunahing tauhan, si Mitchell, ay isa sa mga kaunting nakaligtas na nahihirapang maglakbay sa mapanganib na mundong ito. Nagsisimula ang paglalakbay ni Mitchell. Ang kwento ay nagsisimula sa paglalakbay ni Mitchell ng mag-isa, determinado na hanapin ang kanyang kapatid na si Christopher, na nawala ilang taon na ang nakalipas matapos magtrabaho para sa isang lihim na organisasyon na tinatawag na Centre Technologies. Pagkakatagpo sa robot na kasama, nakatagpo si Mitchell ng isang kakaiba at napakalaking robot na tinatawag na Cosmo, na tila nakaprogramang protektahan siya. Ang robot ay may hawak na naka-encrypt na datos na maaring magbunyag ng kinaroroonan ni Christopher. Pagkikita kay Kietz, ang smuggler, habang naglalakbay sina Mitchell at Cosmo, nakatagpo sila kay Kietz, isang dating inhinyero na naging smuggler. Si Kietz ay nag-atubiling pumayag na tulungan si Mitchell kapalit ng mahahalagang yaman. Pag-survive sa isang mapanganib na mundo, sa kanilang paglalakbay, nakakasalubong nila ang mga rogue AI machines, mga scavenger na desperado para sa mga mapagkukunan, at mga labi ng Centre Corporation na hinahabol sila sa hindi malamang dahilan. Pagbubunyag ng katotohanan tungkol kay Christopher, binasa ni Mitchell ang datos ni Cosmo at natutunan na ang kanyang kapatid ay bahagi ng isang eksperimento na may kinalaman sa paglilipat ng AI human consciousness. Ang huling pagtutuos, si Mitchell, Kietz, at Cosmo ay nakarating sa isang abandonadong pasilidad ng AI, kung saan ang kamalayan ni Christopher ay nakulong sa loob ng mainframe. Gayunpaman, dumating ang mga tagapagpatupad ng sentre na nagresulta sa isang matinding labanan. Kapalaran ni Christopher, nang kumonekta si Mitchell sa sistema, napagtanto niyang halos wala nang malay si Christopher, ang kanyang isipan ay pira-piraso sa pagitan ng mga alaala ng tao at datos ng AI. Binalaan niya si Mitchell na ginagamit ng sentre ang AI upang kontrolin ang mga isip ng tao, at kung hindi nila ito mapipigilan, ang sangkatauhan ay mapapahamak. Desisyon ni Mitchell, harapin ang isang imposibleng pagpipilian, kailangang sirain ni Mitchell ang pasilidad, pawiin ang lahat ng AI experiments, kabilang ang isipan ni Christopher, o iwan siyang nakulong sa loob magpakailanman. Sa mga luha sa kanyang mga mata, pinili niyang i-overload ang sistema, binura si Christopher ngunit iniligtas ang mundo mula sa kontrol ng sentre. Pagtakas at bunga, habang gumuho ang pasilidad, halos makaligtas sina Mitchell, Kietz, at Cosmo.
Ngayon ay malaya na mula sa pagsubok ni Centre, nagmumuni-muni si Michele sa kanyang paglalakbay. Kahit na nawala ang kanyang kapatid, dala niya ang alaala nito at isang bagong layunin, upang matiyak na hindi na muling magagamit ng mali ang AI. Iyan na ang pagtatapos ng kwento ng The ElectricState. Isang kapanapanabik, emosyonal na sci-fi na paglalakbay na puno ng pakikipagsapalaran at pagluha. Ano sa tingin mo sa pelikulang ito? Ipaalam mo sa akin sa mga komento sa ibaba. Kung nagustuhan mo ang recap na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-hit ang notification bell para sa higit pang movie breakdowns. Hanggang sa muli, manatiling mausisa at patuloy na mag-explore ng magagandang kwento.